Pinipigil kayo ng pride. Nahahati kayo. There's a part of you na gusto nyong gawin yung tama. Merong humihila sa inyo na huwag, huwag mo gawin yung tama kasi yung pride mo, paano naman, huwag mo mukha kakawawa, etc. etc. Hati. Hindi sasaya ang isang taong hati. Ikaw man at biyanan, may manugang ka, tanggapin mo na na naging anak mo na rin yan kasi kung na dalawang loob ka, tatanggapin ko ba o hindi? So may mga araw na natutuwa ka sa kanya, may araw na hindi, may araw na ang sungit-sungit mo, may araw na sweet ka naman, kasi hati. You've got to decide. And there are things we don't even have to decide about. We just have to accept them. Katulad ng sinasabi ko, biyanan mo, manugang mo, tatanggapin mo na yan. Wala ka ng choice. Bakit mo palilituhin ang sarili mo kung magiging devoted ka ba, mamahalin mo ba, papadalhan mo ba ng ulam, susuportahan mo ba? Gawin mo na lang yung tama kasi laging may nagtatalo sa kalooban natin, yung maganda at yung hindi maganda. Kailangan pa ba naman nating ipaliwanag na yung maganda ang siya natin gawin? Sabi ng Panginoon sa Matthew 12:25, Jesus said, "Every kingdom divided against itself will be ruined, and every city or household divided against itself will not stand." Kung ang isang kaharian